Yo, what's up mga bossing? Ako nga pala si Roblox-Man at may nanghingi sa atin sa Facebook kasi birthday niya daw tomorrow, nung kagahapon to mga boss. Ano, 21 ngayon. Ayan mga bossing, 21. May 21, ano, sabi niya sa akin, "Hi, it's my birthday tomorrow. I'm so excited. Nice, oy, regalo mo ah. Exclusive lang, ilan po, he, ok lang, benta ko yan. Eh, ok lang po, yan, benta ko na lang. Hey, where's my present ah?" Sabi ko, mamaya I think may ginagawa pa eh. Mga 11 or 1 po, 11:40. Sabi, chat kita. Sabi niya, ok po. Sabi ko naman, drop user, di ko makita. User mo sa YT ni Roblox-Man 2. Ito ang allen na to. I-copy natin. So yun mga bossing, ay bibigay ko sa kanya mga boss. Ano mga bossing tawag dito? Dalawang hippo melon, tatlong ano, dalawang hipong melon na exclusive, tapos tatlo na event. Nakalimutan ko tawag mga boss, pero yun. Tapos bibigyan natin siya ng 25 billion para makabili siya ng huge. Kasi hindi pa ako, ay 30 na, 30 billion na. Kasi hindi pa ako maka, ano eh, bili ng huge. Ayoko mag-online muna na mag-online, kaya dito na lang mga bossing. Chat na natin siya. So yun mga bossing, na-chat ko na siya. I-inform ko na lang kayo mamaya mga boss. So yun mga bossing, hahanapin natin yung pangalan niya dito. Kasi hindi niya pa ako na-add niya na daw ako pero di ko makita sa XP, ano ko, sa add friends ko. Dalawa ito eh. Ito yata. Lang mga bossing, tingnan natin. Ito yun, 150 friends. Yun, in-add niya na pala tayo yan. Yan mga bossing oh. Tapos chat natin siya mga boss.
Yan ang mga bossing, chinat ko na siya. At antayin na lang natin siya mag-join. I-record ko to na bibigyan ko siya mga bossing. Yan mga boss, kita-kits tayo mamaya. So yun mga bossing, nag-chat na siya. Kaya punta na tayo sa ano, punta na tayo sa Pet Simulator X. Yan mga bossing. Sabihin ko, ge, join ka na. Yan na mga bossing. Sabihin ko doon na lang. Ito, i-chat. Happy birthday. Yan mga bossing. Punta na tayo sa Pet Simulator X. Let's go. Yo mga bossing, andito na siya mga bossing. So yun mga bossing, no, naputulan tayo ng mic dito kasi hindi nakasupport yung voice recorder natin, ay voice ano natin sa Roblox. Kaya ito, voice ano ko na lang, actor ko na lang mga boss, no. So yan mga bossing, nag-join na siya sa akin mga boss. Kaya yan, bibigyan na natin siya ng ano, 40 billion at saka 2 exclusive at saka 3 na ano mga boss, no, 3 event mga boss. Yan, tinanong ko siya dyan kung may voice message siya. Ang sabi niya, wala. Tingnan niyo mga boss ah. Ayun, sabi ko dyan mga bossing ko, bili ka na lang huge. Kasi ito mga boss, nagchat to sa akin sa ano ko, sa Facebook. Sabi niya sa Facebook, ano, birthday niya daw, kaya binigyan ko siya, regaluhan ko daw siya. Eh syempre, napansin ng mga admin ko yun mga bossing. Kaya ayan, chinat ako ng admin ko mga boss, tsaka minessage nila ako para manotice ko to. Ayan, nanotice ko siya mga boss. Di ko alam bakit lalaki yung karakter na ito mga boss, sa kapatid niya daw kasi to. Kasi na-scam daw yung isa niyang account. Yan mga bossing, tignan niyo muna. Ayan mga bossing, sinabi ko na dyan, thanks for subscribing RobloxMan2. Di, solid, solid to mga bossing. Solid talaga. Ayan, sabi ko trade niya na ako. Tinignan ko yung ano ko dyan, o naka-disable. Pero hindi, naka-friends lang. Ang sabi niya dito, I always support you, sabi niya sa akin. Sabi ko, ikaw na lang bumili ng huge dito mga boss. Sabi ko gano'n. Yan mga bossing ko, tignan nyo na muna.
So yan mga bossing, binigyan ko, hinanap ko na yung mga bibigay ko sa kanya. Ayan, yan yung papamigay, ibibigay ko sa kanya, tatlo niyan. Tapos 2 na exclusive. Tapos 40 billion. Ang sabi ko kanina 30 billion, ay 25 billion. Tapos naging 30 billion. Pero ang totoo pala 40 billion mga bossing. Kaya mag-subscribe na kayo kay Roblox-Man, solid talaga to mga boss.
Yan, hinahanap ko ng Hippo Melon dyan, bossing. Yan mga bossing, ayun o, Hippo Melon yan mga boss. Hindi ko alam kung may nakakano pa sa inyo to. Pero matagal na tong ano na to, event na to mga bossing. Since 2022 ata o 2023 yan mga boss.
Ayun, ginawa kong 35 billion dyan mga bossing. Eh, nahiya naman ako sabihin, baka sabihin niya na ano, 35 billion lang birthday ko. Kaya ginawa kong 40 billion dyan mga boss para makabili siya ng huge niya. Alam ko kasi madami na mahal na yung mga huge dito. Kaya ayan, ginawa kong 40B. Kaya solid talaga pag nag-subscribe ka kay Roblox-Man mga bossing, bibigay sa'yo. At saka magpapamigay na rin tayo sa ano, sa ay hindi pala, pag nag 50 subscribers to mga bossing, magpapamigay na tayo ng huge. Siguro magpapamigay din ako ng Robux, kaso tag 50. Kasi pinutulan nga tayo ng premium ni Roblox at hindi pa binigay yung renewal nating 1,000 Robux. Kaya yan mga bossing, tinrade ko na siya dyan mga boss. Yan o. Sabi ko dyan, gawin ko ng 40 billion. Sabi ko naman, ay sabi niya naman, sige po, thank you so much. Sabi ko naman ay say thanks Roblox-Man to legit. Sabi niya, okay po. So yan, antayin natin mag-chat siya mga boss. Yan ang mga bossing, dalawa yan eh, dalawa yung sinabi niya eh. Yan na, tignan niyo mga boss. So pasensya na mga bossing kung di muna ako makapagbigay ng maraming Robux kasi may bumili ako ng PC computer na ano, na pang-record natin dito para malaki na
pag-record natin. Pero huwag kayong mag-alala, magbibigay pa rin ako ng Robux mga bossing. Inuna ko lang talaga yung computer. Ayan na mga boss. Sabi niya, thank you Roblox-Man 2.
So yan mga bossing, mag-subscribe lang kayo lagi kay Roblox-Man para mabigyan ko kayo ng mga huge Robux mga bossing. Yan. Huwag kayong mag-alala mga boss, palagpasin nyo lang talaga yan ng 50 subscribers yan mga bossing si Roblox-Man at mamimigay na yan sa live mga boss. Yan mga bossing oh. Sabi ko dyan, thanks, happy birthday. Magbe-birthday na rin si Roblox-Man mga bossing sa 28, kaya batiin nyo na.
Yan mga bossing, oh, happy birthday sa'yo kung nanonood ka na ka man. Happy birthday sa'yo. Sana marami ka pang tumulong sa'yo dahil na-scam ka. Nga, yan mga bossing, oh. Kita nyo naman mga boss. Yan mga bossing, no. Naghanap pa ako ng emote dyan mga bossing, no. <laughs> Sabi ko dyan, happy birthday mga, yan mga bossing. Panoorin nyo mga boss, yan oh. Yan. Sabi ko dyan, congrats bossing. Panoorin nyo muna mga boss. Kasi naputulan talaga ako ng mic dyan mga boss. Hindi ko alam bakit hindi yata nakasupport to sa Roblox. Ano. Sabi ko dyan, invite mo mga friends mo sa YouTube channel ko. Sabi ko ganun. Ay no, sa channel ko mga boss. Ayun, sabi niya, thank you po ulit. Sabi ko, okay lang. Nasa isip ko niya mga boss, okay lang. Basta mag-subscribe ka lang kay Roblox-Man. I got you my man. Eh, nagpaalam na ako dyan mga bossing ko. At kung gusto nyo rin matulad dito, yan o, yan mga bossing, na mabigyan ng huge tsaka exclusive diamond, mag-subscribe na kayo. Subscribe, subscribe mga bossing.